Magandang araw mga katornilyo. Ito yung aking gagawin ngayon. Kukuha ko ng pyesa. Ito yung pyesa na kukunin ko. Dito na ako sa auto supply. Ito yung clutch lining, stick bearing, is lock spring ng release bearing. So ito naman yung release bearing. So ito yung pressure plate. So yan yung kukunin ko ngayon mga katornilyo. So dito ngayon ako sa aming suki na auto supply sa Jade North. Ito mga katornilyo, ito yung auto supply. Ano to? Manay, ano? Hindi, Isuzu forward 6 6HE1 engine.
6,
Forward.
2, 4, 6, 18.
Yan naman yung ano, lagi kong kinukuha na ano, pang forward. Ito isa. Ito dalawa, lock spring, lock sa release bearing. Ito dalawa rin, stick bearing. Ito tag-isa to. Ayun. Ito na yung bago. Ito na lang. Lining na lang at ito. So, nagmatch naman. So tama to. Na. Ito yung stick bearing.